What is up mga pre? Panibagong video na naman tayo ngayon. <laughs> Ayan, so meron tayong problema dito kay Puti. Alam ko marami rin nangyayaring ganito sa mga katropa natin dyan. So ganito lang, papakita ko sa inyo ha. Yan. So baka na-encounter na nyo na yung ganito. Yan. Switch natin, tapos pag binrake natin, walang ilaw yung tail light. Ayan. Ayan. Tapos dito sa kanan meron. Ayan. Tingnan nyo. Oh. Meron, di ba? Tapos minsan din nagkukurap-kurap yan pag pinipreno nyo. Konti-konti. Oh, di ba? Hindi siya kumukurap. Pero yan, may times din na kumukurap yan mga pre. Ito talagang wala. Oh. Wala. So hindi nyo mapapaandar to kahit i-push button nyo nang nakapreno. Ayan, oh, wala. Wala. Wala men. Pero pag dito, yan nakailaw na yan. Tapos pinrest nyo yung button, mag-start. Yan. Pero dito sa kabila, wala. Ayan oh, naka-switch. Oh. Sa kabila, wala. Walang ilaw. So, ang kwan dito, ang salarin ay ito. Ito, itong switch natin na to. Yan, nakita ba sa camera? Madilim. Yan, ito. Namumuti na itong ano natin. Ito mga pre, yan. Kailangan lang natin to linisin. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Lagay natin dito sa camera holder natin. Yan. Yan mga pre, yan. Ngayon, kung paano to tanggalin, ganito lang. Kuha kayo ng ganito pre, tapos mag-ano kayo ng kwan, liha. Ayan, pangliha natin, panglinis natin doon sa terminal. Sa kanyang connector. Ito lang. Mga pre, meron ditong butas. Nasusundin nyo yan para lumabas yung kanyang katas. Ay, hindi. <laughs> May lock kasi yan mga pre. Ito. Tapos hugutin nyo lang. Ayan. Kita nyo yan. Kita nyo yan. Yan, yan, yan. Yan lock na yan. Yan. Ayan o. Kita nyo ba? Yan. Yan. So, ganyan. Ang gagawin nyo lang mga pre is bubuksan nyo to mga pre. Ganito lang oh. Sundutin nyo dito. Kuha kayo ng panundot. Itong wire. Itong alambre na to parang lock. Lock niya. Pag ganyan lang. Tapos, ang goal nyo lang ay tanggalin siya. Yan. Tapos, ilagay nyo lang doon. Ngayon, ito naman mga pre. Pwede nyong kamayin. Pwede nyo ring sundutin ng paganto. Depende sa diskarte niya yan. Pero yan, maganda. Okay na rin yan. I-ano nyo lang yan. I-slide. I-slide. Baluktutin nyo lang yan papaganyan mga pre.
Yan. Ayan yan mga pre, ganyan. So ito, dalawang wire kasi yan. Parang security na para pag nagpreno ka, doon mo lang mai-start yung engine natin. Ayan, ma-activate yung starter. So ang gagawin lang natin dito mga pre, ayan. Hanapin nyo lang to yung may lock. Kuha kayo ng panundot, tas kita nyo ba sa camera? Yan, isungkit nyo lang dito pre. May susungkitan dyan, tas iaangat nito. Ganyan, oh. Yan, pa-slide ba? Hanggang sa umangat. Tapos sa kabila rin. Tapos may konting hila. Ayan, balikan natin yung kabila. Yan, ganyan ang itsura niya pre. Tanggal na natin. So, ingatan nyo lang, hindi malaglag yung ibang parts. Ito yan ha. Yan oh. Oh. May spring. Tapos itong puti na plastic ba to? Ceramic. Yan. Yan, ganyan siya pre. Yan, yan, ganyan yan. Yan. So, ang purpose nito mga pre, pag hindi kayo nag-brake, yung contact niya nandito. Diyan sa puti, sa plastic. Tapos, pagka nagpreno naman kayo, pupunta siya dito sa metal. Ayan o, ganyan siya. Ay, tanggal. Ayan. So, explain ko, tanggalin natin. Ganito siya pre. Oops, dito para makita nyo. Yan. Yan. So, pag hindi kayo nagpreno, dito siya nakakontak. Diyan sa may puti, yan oh. Kita nyo may itim. Yan, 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 yan. Marami na yan. Yan, dito siya nakakontak. Ngayon, pag pinreno niya yan, lalabas to. Pag ganun, dito siya kokontak naman. Itong gitna, yan ay metal. Ngayon, pansin nyo marumi, di ba? Dumi. Oh, ito din, mga pre. Set aside natin to. Para makita nyo, ayun oh. Oh, ganyan siya. Tanggalin nyo lang na ganyan. Yan. Kita nyo to? Ayan oh. Oh, namimerde boy. Nagmo-molds. Ngayon, ganito lang natin mga pre. Kaya tayo may liha. Walang kayo na maliit. Tapos, i-grind nyo lang. Tanggalin nyo yung berde. Yung molds. Yun. So, yung isa din.
Yun, nalinisan na natin mga pre. Ayan o. So, doon tayo sa metal. Para tayo naging parot ah. Metal. Ayan mga pre. Bale, lihain nyo lang dito. Paikot. Ayan o. Paikot dyan. Ayan. So, after nyan, pwede natin balik. Pwede, linisin na rin natin to pre. Pero ito, kahit di yan malinis, kahit hindi nyo matanggal, tignan nyo. Yan, namuti na, di ba? Yan. Kahit di nyo to linisin, okay lang, walang problema. Kaso yung dumi niya, baka pumunta ulit doon sa may metal. Yan. So, ang assemble nito mga pre, yan o. Pag ganyan, yung metal, ayan, papasok doon sa puti. Ayan o. Ayan. Yan. Tapos ito. Pag ganon. O, yan. So, ito, parehas lang yan. Parehas lang yan. Pero may na-open akong isang ganto na magkaiba yan, mahaba at maiksi. Mahaba at maiksi. Pag nagkamali kayo, pag piniga nyo at hindi umilaw, baliktarin nyo lang yun mga pre. Yung nandito, lagyan dito. Yung nandito, lagyan dito. Ganun lang. O, ngayon, huwag nyo kakalimutan to ha. Itong spring. Yan, babalik nyo yun dito. Ito. Yan, pag ganyan. O, balik na natin. Let's go. Ito, iyakap nyo lang yun dito. Yan. Kita nyo ba? Dito mga pre. Yan, salpak nyo dito, paabot, ganyan. Ganyan itsura niya. Yan. Yan o. Ganyan siya mga pre, pag hindi nakapreno. Pag nagpreno kayo, lalabas yan pag ganun. O, pupunta siya doon sa metal. Yan. O, ngayon, sarado na natin. Suksok lang, suksok. Yeah. O, ngayon, try natin. Andarin natin. Hindi. Kahit yun yun lang. Ayan na. Ayan nyo. Nakailaw na pre. O, nakailaw na. Ganyan pag hindi nakapreno. Tapos pag pinreno mo, iilaw. Ayan o. Tingnan nyo to. O, kita ba? Ayan, nakita. Ito. Pag pinindot ko to, meaning hindi nakapreno kasi nakabalik tong ganyan. Pag pinreno mo yan, lalabas yung parang titi niya. Pipreno. Ayun. So, okay na. Umiilaw na. Ngayon, testingin na natin ang buo. Balik natin.
Yan. Salpak. Yan, yung flat facing doon sa may kanto, ayun oh. Doon itatapat para maisuksok nyo na maayos. Yan. Oh, ayan ang mga pre. Oh, di ba? Di ba kanina hindi yan nagpipreno, hindi umiilaw pag pinipreno. Oh, ngayon, preno natin. Preno. Di ba? Di ba kanina hindi aandar kasi nga hindi umiilaw yon. Hindi nagkakaroon ng kill switch. Ayan, pindutin natin to. Tapos push button. Ayan, nag-start na mga pre.
So ayun lang mga pre, pinawisan tayo. Mainit na kasi sa Taiwan eh. So ayun lang mga pre. Sana may natutunan sa video na to. Kung gano'n na nangyayari sa motor nyo, minsan nahirapan kayo paandarin. Yung parang naglo-lose contact. Linisin nyo yung ganito nyo. Or check nyo yung preno nyo kung, ayan o, check nyo yung preno nyo kung nagbi-blink-blink. Pag pisilin nyo to ng paunti-unti, pisilin nyo ng paunti-unti, dapat hindi siya yung nagbi-blink bago magtuluyan mag-switch yung ilaw. Dapat, ano yan, dapat minsanan lang. Pag nag-blink yan, diretsong blink yan. Ayan o, diretsong blink, diretsong switch yan. So, pag pinrest nyo yung preno nyo ng konti-konti, hanggang sa mag-red, tapos nagbi-blink yan, meaning marumi na tong switch nyo dito. Yan. So, ayun lang mga pre. Sana may natutunan kayo sa video na to. Simple lang to, simple lang. Pero, iiwas kayo sa malaking gastos. Kasi pag nagpunta kayo sa mga mekaniko, hindi nyo rin kilala, natural, syempre, papalitan nila lang kung ano-ano. So, sa mga honest na mekaniko dyan, salute. Keep up the good work. Sana may natutunan din kayo sa video na to, yung mga ka-DIY natin dyan. Maraming salamat sa inyong panonood. Maraming salamat. Bye-bye.